Naggrocery nga kahapon mga kasari si Hubby at ang pinsan niya. Nagpabili na rin ako ng pangilang grocery para sa aking munting tindahan. Hindi na rin pala ako sumama kahapon mga kasari dahil ang dami ko pong ginawa dito sa aking munting tindahan. Nagbigay nga lang pala ako ng pera mga kasari para sa mga bibilhin niya.
Dahil ang sabi ko sa kanya is konti lang yung kanyang bibilhin. At ang sabi ko sa kanya kung ano lang yung mga nakalista dun sa nilista ko, yun lang ang bilhin niya dahil yun lang talaga ang nakabudget dun sa isang libong pinadala ko sa kanya. Kaya pag uwi niya dito sa bahay, agad ko naman chinek yung kanyang pinamili at yung resibo ng grocery. Hindi naman siya umabot ng isang libo mga kasari dahil yung ibang nilista ko is wala daw. Hindi daw kasi sila naggrocery doon sa madalas na pinag-groceryhan namin, kaya hindi lahat ng nakalista is nabili ni Hubby. May barya pa nga siyang binalik sa akin ng four hundred kasi hindi naman kumpleto yung pinagbilan niya na grocery. Sinadya ko muna talaga mga kasari na mamili ng paunti-unti dahil sa susunod na linggo mga kasari, si Junakis na muna ang magbabantay na aming tindahan at doon na muna ako magbabantay sa bagong bukas naming tindahan.
Isang plastic lang talaga ang napamili ni Hubby mga kasari at okay na rin yon dahil hindi naman masyadong mabenta sa mga araw na wala ako dito.
Saka na siguro ako mag-grocery ng maramihan mga kasari pag may pasukan na. Kasi sigurado yung mga dating customer ko sa umaga is babalik na at bibili na talaga ng maaga dito sa aking munting tindahan. Pero sa ngayon, paunti-unti na lang muna habang wala pang pasukan. Isa rin sa dahilan mga kasari kaya hindi rin talaga ako masyadong nag-upload ng aking mga video ngayon. Nabibisi nga kasi kami doon sa kabilang tindahan namin na bubuksan. Kaya wala akong masyadong video, kaya kalimitan ang meron ako, nagla-live na lang ako dahil hindi ko naman mai-edit yung mga video meron ako. Gabi na nga pala sa mga oras na yan mga kasari at saka ko na lang talaga na i-display yung mga pinamili ni Hubby. Bukas kasi hindi ko na yan mai-display dahil maaga kaming aalis ni Hubby papunta dun sa kabilang tindahan. Naasikaso ko na mga kasari kung anong dapat kong gawin dyan sa aking munting tindahan, nagdi-display, nagre-refill at syempre gumagawa na rin ako ng yelo pagkatapos kong mag-display. Mahirap talagang hatiin ang oras mo mga kasari pag may bago kang negosyong binubuksan. Huwag tayong mag-focus sa isang negosyo kung alam naman natin na hindi ito magkiklik or hindi naman ito talaga magbo-boom para sa mga tao. Katulad dito sa aking munting tindahan mga kasari is hindi naman ito masyadong mabenta. Kaya talaga naghahanap ako ng ibang pagkakakitaan. Kaya lahat ng oras ko talaga is nilalaan ko para lang magkaroon kami ng ibang negosyo ni Hubby. Kaya hindi ko na pinupuno itong aking munting tindahan mga kasari dahil itong tindahan ko na ito, kumbaga pampalipas oras ko na lang kung nandito ako sa bahay at kung wala ako doon sa kabilang tindahan namin. O paano ba yan mga kasari? Bukas na lang muna uli. Bye-bye!